Another day, another vlog guys. Mainit na panahon. Kahapon di masyadong maulan. Nagtuloy-tuloy na ang ating mainit na panahon. Kamusta naman ang araw nyo guys? Buti na lang alerto tayo. Hindi ako kasi basta-basta tumatawid ng daan hanggat di ako sigurado eh. Ang bilis pa man din ng ano, sasakyan. Bago kasi ako mag ano, lumiko or tumawid, kailangan talaga sigurado. Mahirap na maaksidente. Maganda-ganda na yung panahon ngayon guys. Minsan nga lang talaga nagbabadya-badya yung masamang panahon, yung pag-ulan. Ngayon lang ulit umaraw talaga ng ganito. Nice big bike. Pangarap ko sa magka big bike eh. Pag medyo kumita-kita na tayo. Ini-enjoy ko lang yung vlog ngayon. Sa totoo lang guys, wala pa naman ako kita dito sa pagbablog talaga. Ini-enjoy ko lang yung pagbibideo yan, paggagawa ng content. Harurot ah. Naka-flasher pa. Wala naman akong kinikita talaga sa content na to. Nag-e-enjoy lang ako sa ginagawa ko, kaya yan ginagawa ko tong ganitong bagay. Re-relax ako pag ginagawa ko yung mga ganitong bagay, yung pagko-content.